Patuloy ang clearing operations ng MMDA sa Maynila. Bahagi pa rin po yan ng paghahanda ng ahensya para sa ikakasang kick-off ng Bagong Pilipinas sa Quirino Grandstand sa Linggo. Si Benji Durango sa detalye live. Rise and Shine, Benji.
Dayan, nandito tayo ngayon sa Anda Circle sa Maynila kung saan dito magsisimula dito ang magiging assembly area ng gagawing clearing operations ng MMDA sa kahabaan ng R10. Makikita nyo sa aking likuran ay nagsisimula ng mag-assemble itong mga equipment ng MMDA maging ang mga kapulisan na kasama dito sa clearing operations ngayong araw na ito. At ito naman ang mga information na ating nakalap so far ngayong araw na ito. Mula po ito kay Sir Gabriel Go, siya ang hepe ng Special Operations Group ng MMDA at mangunguna sa clearing operations ngayong araw na ito. 35 MMDA personnel ang kanyang makakasama sa special operation na ito ngayong araw. 5 naman na personnel mula sa MMDA Western Enforcement Division at kasama rin ng kanilang team ang 8 tow trucks na siyang gagamitin naman para hatakin itong mga obstruction sa kahabaan ng R10. Gagamit din sila ng mga malalaking lifter crane na target naman na buhatin at hatakin itong mga trailers na iniiwan dito sa kahabaan ng R10 na nagiging abala ngayon at eyesore sa kahabaan na ito ng R10. At kasama rin nila ngayong araw na ito ang ilang mga kapulisan kung hindi ako nagkakamali, mga 4 na personnel mula sa Manila Police District SWAT Team na mag-o-augment sa kanilang operation ngayong araw na ito. Bagamat wala naman silang naitalang insidente sa nakalipas na dalawang operations, dalawang araw na operations, clearing operations dito sa R10, ay paniguro na lamang daw nila ito para kung sakaling magkaroon ng kaguluhan at komosyon ay meron silang suporta mula sa ating pong mga kapulisan. Ito na po ang ikatlong araw ng kanilang Special Operations, Clearing Operations dito sa R10 bilang paghahanda na rin sa Bagong Pilipinas event na gagawin sa mga susunod na araw. Bukod naman po sa event na ito ay isang dahilan na rin po ng kanilang clearing operations ay dahil nagpapatulong po ang Manila LGU para maklear itong kahabaan po ng R10 na nagiging challenge ngayon sa LGU ng Manila. Alas 7:30 ngayong araw sisimulan itong Clearing operations. Tutulak ang team ng 7:30 ngayong araw. Bagamat wala pa tayo nakikitang masyadong movement dahil nag-a-assemble pa itong mga kinatawan, mga personnel ng MMDA. Pero nakita na ho natin na nandito na rin si ang hepe ng Special Operations Group, si Sir Gabriel Go. Mamaya susubukan natin siyang makapanayam. 7:30 a.m. magsisimula ang operations. Ito po ay magsisimula dito sa Anda Circle hanggang sa Capulong Street, all the way naman hanggang sa Yuseco Street na magiging alternative truck route habang sa event nitong Bagong Pilipinas event. Ano ho? Marami pang mangyayari mamaya at babalik ko kami sa mga karagdagan pang mga detalye. Yan po muna ang latest mula dito sa Anda Circle. Balik sa iyo, Dayan.
Maraming salamat, Benji Durango.